Ipigtaas kasubanggi kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang alert level status kan Bulusan sa Alert Level one. Sigun sa resident volcanologist kan Bulusan Volcano Observatory na si April Dominguiano, poon Oktubre katorse hasta sa presente, abuto na sa one twenty-one ang naitala nindang volcanic earthquakes. Kung sa inyo niya na aldaw, katorse pagyugo naman ang saindang nai-record. two forty-one tonelada kada aldaw naman ang pigbubugang sulfur dioxide kan Bulkan Bulusan puon kang Oktubre labing-walo. May nanutaran man na ground deformation o ang paghubag sa crater kaini.
Ito pong mga parametrong nasabi natin ay nag-indicate na meron pong hydrothermal activity driven by a deep-seated magma degassing na, nag- na nangyayari po sa ilalim ng bulkan, and this may lead to steam-driven eruption mula sa mga summit vents po nito.
Sa ngunyan, apwera sa mga nasambit na parametro, mayo pa man dang ibang pigpapahiling na ibang abnormalidad ang nasambit na bulkan. Alagad mas maray manggiraray ang maigot na pag-iingat lalo na sa mga residenteng laog sa permanent as in extended danger zones.
Sa ngayon, iwasan po natin yung pagpasok sa four kilometer permanent danger zone at maging maingat tayo dun sa pagpasok sa two kilometer extended danger zone sa southeastern sector ng Bulkan Bulusan. Uh, ito po yung mga bayan ng Patag at Mapaso ng Barangay Patag at Mapaso ng Irosin. At ang San Roque po, Barangay San Roque ng bayan ng Bulusan.
Katakod kaini, maigot man na pigbabawal ang paglaog sa four kilometer radius permanent danger zone. Dahilan tayaon man daan posibilidad kang biglaan na pagkakaigwa ng phreatic eruption, pagrasay ning mga gapo asin daga. Marurumduman, Hunyo kan nagkaaging taon pa kan huring itaas ang alert status kan Bulkan Bulusan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.